Ang pangalan ng nirereklamo ninyo ay ang May Crizette Military Supply. Ang, nag ang nagmamay-ari ay si Ma'am Librada Guillermo.
Yes, ma'am.
Sampu lang ito sila na nandito. Pero ang mga outlet ng May Crizette Military Supply ay halos ilan ba? Apat? Lima?
Apat po.
Apat. Saan-saan ang location ng mga ito?
Yung sa Quiapo po, nasa Esperanza Street, yung isa.
Mm-hmm.
Yung isa naman nasa Sunstar Hotel.
Mm. Tapos, sa Crame, sa loob mismo?
Tapos yung isa sa Crame po. Sa labas po, ma'am.
Sa labas. Okay. Tapos isa pa.
Yung isa po nasa Dao po siya.
Nasa Dao.
Opo.
So sa Makatawid, ah, ano ito? Shari, chain. No?
Opo.
Oo. Ma'am Librada Guillermo, ah, magandang hapon po sa inyo.
Opo.
Ma'am, kayo po ay nagmamay-ari ng ah, militu- military supply stores. Tama po ba?
Make reset po. Make reset.
Oo, yung Make Reset Military Supplies. Ilan po ang outlets ninyo?
Ang meron po ako is nasa Crame at saka wala na po. Ang make reset po is Crame. And then meron dito sa Dao Plaza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo, yun lang po. Meron po ako, yung isa sa Quiapo is A N S, A N S Military Supply.
Okay.
Na ang nakapangalan po dyan is nakaregister yung pamangkin ko si Suzette at yung sister ko na Arlene, uh, Arlene Apeta.
Okay. Ma'am, nandito po ang ilan sa mga tauhan ninyo, mga sales associates.
Opo.
Ma'am, ang nirereklamo po nila ay ang kanilang sahod na hindi po umaabot sa minimum wage ng National Capital Region.
Opo.
At ah, ang ilan po sa kanila, anim na taon. Meron pa nga po twenty-one years eh. Sino ba yung twenty-one years sa inyo? Anong pangalan niyo, ma'am?
Melody Ramones.
Opo, madam. Hin- hindi ko naman tinatanggi, madam.
Oo, si Melody.
Kaya lang po,
Ito po si Ma'am Melody Belsa. Sino po ba ang, ano pong gusto ninyong sabihin kay ah, Ma'am Librada? Nakikinig po siya. Sige, kayo po, Ma'am Melody.
Hindi, ang gusto lang namin po maging maayos kaso hindi niya, hindi niya naibibigay yung maayos na usapan. Lagi siyang galit sa amin at minumura kami.
Okay, medyo emotional po si Ma'am Melody.
madam, ay attorney, alam niyo po ba na pamangkin ko yan sa pinsan?
Yes, ma'am. Ah, uh, kung pamangkin niyo po sa pinsan.
Na ever since,
Ito, ito yung pamangkin niya, ma'am.
Oo, ang pamangkin niyo po sa pinsan.
ever since po nung maliliit sila, ako ang nagpapadamit sa kanila.
Ito hindi po.
Ako ang nagbibigay sa kanila lahat ng problema nila.
Okay.
Ako nagpapatayo ng bahay nila pag nagigibaan sila. Pero anong ginanti niya sa akin?
Okay. Ma'am, ah, labas po tayo doon sa ano ha, hindi po ito, ah, ang nagsalita po ay si Ma'am Melody. Ang inyo po yatang pamangkin ay si
Bilsa po.
Ah, okay po.
Si Melody.
Sige po.
Ramones po to.
Ah, si Ramones pa. Ano pangalan mo?
Melod.
Ah, sige po.
Melody, Melody din.
Melody Ramones.
Okay, madam.
Okay, si Melody Ramones po yung nagsalita, yung twenty-one years sa inyo.
Ito lang po ang sasabihin ko, madam.
Okay.
No? Yung sa tauhan ko at siya ay aking kahera, na ang sahod niya, siyempre, nung araw pa, is six thousand, seven thousand.
Ma'am. Ah.
Tanungin niyo po kung paano siya nakakapagpatayo ng malaking bahay.
Okay. Ma'am, ah, ang atin lang po munang pag-uusapan is yung pasweldo ho, ma'am, ha? Kasi hindi po natin pwedeng ah, anuhin yung kung nabigyan ng pabahay o yung ano, ibang usapan, ibang usapan po yun.
O, sige po, opo, wala naman pong problema. Opo. Opo, opo, sige po.
Pero kung batas po sa batas ang ating titingnan, dapat po ay nasa minimum wage sila. Kung naipagpatayo sila ng bahay, dapat umutang sila sa inyo at may kaukulan na bayad. Ah, kung meron din po sila siguro mga utang sa Pag-ibig o nag-loan sila, S S S, ito po ba sila ay nakuhanan po natin ng S S S?
Opo.
Meron po ba silang mga S S S?
Wala po, ma'am.
Naku, ah, medyo mahirap po yun. Ah, Ma'am Librada, ito naman po sa atin ano, ay ah, na mamamagitan po ang Wanted sa radyo para maayos.
Opo.
Ayusin po natin kung ano mga dapat na talagang matanggap ng mga tauhan ninyo at kung ano mga benepisyo nila.
Opo. Opo.
Attorney Joel, magandang hapon po sa inyo.
Hello, yes, good afternoon, uh, ma'am.
Oo.
Uh, Attorney Magpale, uh, am I right?
Yes.
Tama po.
Oo.
Opo.
Yes po, si Attorney.
Good afternoon po.
Good afternoon. Sir, ito, makikihati po ako sa sakit ng ulo. Magpapasko, pero meron po kaming mga sales associates dito. Sampu po si- sila. Although there are more of them kasi this involves four trading or parang full retail outlets, no? Ah, again, ang problema po ay hindi sila nakakatanggap ng minimum wage.
Opo.
Oo. Ah,
Uh, well, uh, regarding dun sa minimum wage, no, sa uh, currently, ang minimum wage natin dito sa National Capital Region is uh, six hundred ten.
mm-mm.
So if uh, they are receiving below than that, then that uh, that uh, be considered as underpayment and may violation po yan sa ating minimum wage uh, uh, order.
Yes. Yes. Uh, although ang six hundred ten is ngayon lang, pero pwede namang i-trace back kasi some of them, sir, have been working for six years, twenty-one years, ten years uh, doon sa ano na to, sa retail store na ito.
Opo.
Uh, meron din pong mga allegations or sinasabi yung may-ari na uh, nakapagpaayos ng bahay, nagpapatayo ng nakapagpatayo, but uh, and then may kamag-anak.
Opo.
But I think that's all beside the point. Basics muna tayo.
Ah, yes. Tama po yan.
Tama po ba?
Tama po yan. Opo, tama po yan.
Oo.
No? Hindi po natin pinag-uusapan yung mga pabahay or kung ano-ano man yung binigay ng company.
Yes.
Ang pinag-uusapan lang natin yung sweldo nila uh, sa, um, sa walong oras na pagtatrabaho nila sa isang araw.
Yes. Yes. As a mat
So dapat makareceive po sila ng six hundred ten.
Yes, as a matter of fact,
Kasi yun po ang prevailing minimum wage natin dito sa National Capital Region.
anong oras po ba ang pasok ninyo, sir? Ilang anong oras kayo pumapasok? Anong oras nagbubukas ng tindahan?
eight to eight.
Alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi.
Hanggang alas otso ng gabi ba?
Walang opening o closing?
Wala po.
Talagang hanggang pag
Fix po yan.
Pwede mag seven pag halimbawa.
pag nandun na kayo.
Minsan po, seven thirty ganun. Opo.
Pero magsasara alas otso pa din ng gabi.
seven thirty rin, minsan di apo.
Ah, seven thirty ng gabi. Ma'am Librada?
Opo.
Yes. Ma'am, ito po ay tutulungan po ni Senator Raffy Tulfo ang, ah, ang inyo pong mga tauhan. Kasi ang sa kanila naman, ano po bang hinihingi ninyo?
Opo.
Ang maayos lang naman, di ba?
Opo.
Ah, hindi naman kayo aalis na sa kanya.
Para sa
Okay pa rin sa inyo magtrabaho. Tama ba ako?
Depende po sa kanya kung ayaw na niya sa
Hindi na po.
Depende sa...
amin.
Sige.
Kung ayaw na niya sa amin, wala kami magagawa.
Okay.
Pero dapat makuha ninyo kung ano
Yes po.
Oo, yung sa, sa, sa amin talaga.
yung...
Kasi pinaghirapan namin yun.
Okay. Il- sino po sa inyo ang nasa san, ah, yung nasa Quiapo ba na tindahan?
Kami lahat.
Kami lahat po.
Kayong lahat. So sarado ang tindahan ngayon.
Yes. Meron naman nagbukas, ma'am.
Ah, merong nag merong nagbaba, meron pa kayo ibang kasamang nandun.
Hindi, yung bago po.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa po.
Dalawa. Yung dalawa lang ang naiwan doon.
Opo.
Oh, tapos yung isa po, ang
Saka yung adopted daughter ko po,
Yung
may kinuha po siyang isang boy. Ayun, taga-checker namin, six hundred ang araw po, bali fifteen thousand ang isang buwan. Samantalang ako sa twenty years ko, three fifty lang ang sahod ko.
Ah, Attorney Joel, isa-schedule po namin sila.
Kung kaya pang pumunta po dito, dito po sa fourth floor po sa D Y International Building, uh, corner po ng General Malvar at saka ng San Marcelino po, no? Pwede po silang bumisita dito sa amin para po mag-file po ng kaukulang complaint at uh, mapapuntahan po natin sa labor inspector po natin yung uh, establishment at uh, makita natin or ma-check natin or ma-verify natin kung yung kanilang sinasabi po nung ngayon is uh, tama po or base dun sa records uh, na ipapakita po ng employer is uh, may uh, below minimum nga po.
Oo.
At saka sabi niyo nga po kanina, parang twelve hours po silang nag uh, uh, tatrabaho, no?
Yes.
It's, uh, apparently, uh, mukhang based dun sa sinabi niya na three hundred fifty lang yung sweldo niya.
Oo.
So wala ding payment sa overtime.
Wala po.
Oo, so may violation din po doon.
Wala po.
So uh, yun po ang pwede natin gawin.
Oo.
So may advice dun sa, paki-advise na lang po sa ating mga uh, nagrereklamo na pwede pong pumunta sa opisina po namin para mapa- mag-file po ng kaukulang reklamo at mapapuntahan po natin sa labor inspectors natin. Mapa-inspect po natin yung establishment.
three fifty po sila, pero libre po sila ng lunch at libre sila ng merienda. Ang lunch nila is sixty pesos, ang kanilang uh, merienda is thirty pesos, tapos marami pa po silang sideline.
Uh, Ma'am, Ma'am Librada, hindi po po pwede yung ganun ha. Ah, anyway po, maipapakita naman po yon at mapag uh, uusapan ninyong lahat doon kay ah, ah, Attorney Joel.
Ah, sige po, okay lang po. Opo. Opo.
Kasi po ma'am, ang salary po is uh, specifically a particular rate.
Ah, yes. Opo, madam.
And dito po sa Metro Manila, it's six hundred ten pesos. Tama ba ako, Attorney Joel Petaca, na it is not allowed na i-convert into certain benefits or magkakaroon ng uh, pecuniary value ang so-called benefits para i idagdag doon sa natatanggap na cash?
Yes po, sir. I-convert yung, oo. Oo, unang-una, hindi po po pwede yun. Uh, maliban na lang yung mga facilities na pwedeng ibigay ng company. Pero dapat po yun, merong agreement po sila at saka dapat uh, aprobado po ng Department of Labor and Employment. Pero kung wala po, uh, dapat bayaran po talaga sila ng uh, minimum wage, which is six hundred ten po.
Yes. Yes.
Oo.
Yes. Kasi otherwise, Ma'am Lib-
So, hindi po pwede yung ganun.
Attorney, attorney, hindi naman po kami malaking tindahan.
otherwise, Ma'am Librada,
Maliit lang po na tindahan.
Kahit na po, ah, Attorney Joel, ano po yung ilan po ang minimum number of employees para po mag-fall under the minimum wage?
Apo.
Uh, so meron tayong mga establishment, uh, uh, lahat naman ng establishment, they have to, meron tayong tinatawag na minimum wage. Kaya lang meron tayong mga establishment na yung mga micro na uh, employing less than ten, uh, less than ten yung kanilang empleyado.
Mm-hmm.
So hindi naman six hundred ten yung ano, minimum wage, pero may minimum wage pa rin po sila na sinusunod.
Yes.
Uh, oo.
Oo. Pero ito sir, more than ten sila.
Uh, I think that's uh, five hundred seven.
Oh, ito sir, more than ten sila kasi we're talking of four retail outlets eh.
Opo. Uh, more than ten, oo.
Ma- ma'am, pwede pong magsalita.
So definitely, so hindi siya makonsider na ano, no?
Kasi po, mga kamag-anak ko po ang marami dyan.
Uh,
Even though kahit hindi ko na kasi kayang magpasweldo, kinakalinga ko po sila. Kinakalinga ko dahil alam ko po hirap sila sa probinsya. Yun lang po yung purpose ko.
Okay.
Kumbaga kahit sila nandyan, kahit madami sila, kamag-anak ko sila, tinatanggap ko na po even though kahit wala kaming benta, malugi ako o whatever, nakatulad nga po ngayon, lugi ko, naabonado ako ng almost twenty million.
Nak
May utang pa po ako na twelve million sa mga supplier ko.
Nako.
Pwede ko pong ipakita sa inyo ang ebidensya.
Okay. Nako ma'am, ah, hindi po yun excuse ha, hindi po yun pwedeng gawin na dahilan.
Okay, opo.
Kasi actually po, karin, kayo rin po ang ah, mahihirapan yan, tulad nga ng, ng mga sinasabi ninyo. Hindi po yun pwedeng ah, maging ah, gamitin po natin ah, sa dole na kadahilanan dahil meron po talagang angkop na minimum wage para sa mga tauhan. Kung hindi po kaya, wag po natin kunin at tanggapin. Si Melody, Melody, isa ka dun sa mga sinasabi ni Ma'am Librada. Ano naman ang masasabi mo? Tinatanaw mo ba na utang na loob ito?
Nagsalita ka.
Gano'ng katagal ka na?
Magsi six years po.
Six years ka. Magkano ang sweldo mo nung nagsimula ka?
Parang four thousand.
four thousand. So parang two hundred. Magkano ba yun?
Me- Melody, nagsisinungaling ka.
Auntie, four thousand po.
Hindi kita binigyan ng four thousand.
Starting ko po four thousand po talaga.
Tapos ngayon,
Ngayon po tumaas na po ng ano, seven thousand lang po.
Papakita ko sa iyo. Tatanungin ko, Melody,
seven thousand. Saan ka nakatira? Sa kanya?
Sa ano po, sa dapitan po, sa parlor po niya.
kinalinga ko kayo ng gusto.
Oh.
Ever since, since bata kayo, huwag ka magsisinungaling na four thousand. Hindi kita binigyan ng four thousand.
Auntie, nag-start po ako four thousand po sa inyo, auntie.
Tama na. Hindi kita binigyan, hindi ako ganun. Hindi ako ganun kaano sa tao.
Sa, sino ba, sino ba ang nagpapasweldo sa inyo?
Siya po.
Siya mismo. So, ano ang, paano niyo tinatanggap yung sweldo?
Lingguhan sa amin.
Lingguhan, weekly.
Weekly po, ma'am. Weekly po.
Ah, may kaltas?
Madam, hindi
Wala po.
Wala po.
Wala. O, so, magkano ang nakukuha ninyo weekly, more or less?
kuha ng sweldo nila kusa.
four fifty po. Sa three fifty adi po.
two thousand four hundred fifty.
four hundred fifty po.
So, sa makatuwid, sa isang buwan, parang all nine thousand
Ah,
nine thousand something.
something.
uh, po.
Oo.
Okay. Ah, hindi natin masusolusyonan yan dito, no? Kailangan talaga kayong pagharapin. Tapos kailangan magkaroon ng investigasyon at saka ah, assessment yung ating DOLE ah, field office para mapatawag rin ah, yung nagmamay-ari ng retail outlets na ito. Ang kailangan lang natin is ah, kayo, ah, manindigan rin kayo sa kung ano talaga ang ah, sa loobin ninyo.
Yes po, ma'am.
Kung, magka, ah, kung magkano ba dapat ang ma- nakukuha ninyo.
Yes, ma'am.
'Di ba? Attorney Joel, meron namang means tayo, 'di ba, that we will be able to backtrack and compute kung magkano ang due.
Ah, yes po, ma'am.
Oo.
Opo, opo. Oo. So titingnan po, kaya nga po kailangan nilang pumunta sa office namin para mag-file po ng kaukulang reklamo.
Mm.
Then, uh, based po doon sa reklamo nila na ihain, ah, magpapapunta po tayo ng, ah, ng labor inspector po. Ah, i-issuean po natin ng ah, ah, authority to inspect po. Ang ating regional director po mag-i-issue ng authority to inspect para po yung labor inspector natin map, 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 mapuntahan po yung establishment. At ah, pag pumunta po doon, titingnan lahat po ng employment records po na, ah, na ng, ng employer para makita kung ah, or ma-verify kung ano yung mga ah, violations po nila sa batas, like sa minimum wage. So doon po natin makikita. Ngayon, kung wala naman siyang iharap ng mga employment records, uh, mag-i-interview po y- yung ating labor inspector doon sa mga empleyado na nandun po. So kung ano po, ah, mag-execute po yan ng mga affidavit kung kinakailangan at base po doon sa affidavit nila, ah, yun po ang magiging ah, makikita natin sa findings ah, kung may violations po ang ah, company. Yun po.
Kayo ba ay nakatanggap na ng thirteenth month pay ninyo?
Wala po.
Ma'am Librada, magbibigay ba kayo ng thirteenth month? Kail-
Ma'am, paano po ang gagawin natin? Na yung tindahan naman po is hindi po ganun kalakas, madam. Katulad po ngayon na nag-losses po kami, ako, na sila po ang napagkatiwalaan ko lahat ng tindahan ko, na ang losses ko po is pwede ko pong i-ano, pati mga sub-supplier ko, na ang abono ko na po is more than, less than twenty million.
Nako. Nako, parang ang laki naman.
Nabenta ko na yung bahay ko, nabenta ko na yung Tagaytay ko para lang mabayaran po lahat ang mga pagkakautang ko. Ubos naman po lahat ang mga paninda namin pero wala pong pera. Kasi sila po nangangasiwa ng negosyo ko, hindi po ako.
Nako, o baka may, eto na, ngayon na, kayo na ngayon ang...
Eh, eh kung nalusis tayo, sabi ko naman sa'yo, te, kung nalusis tayo, eh, bakit ka dumagdag pa ng tao?
Hmm.
Tapos sasahuran mo pa.
Hindi kaya ako nagdagdag ng tao.
Sasahuran mo pa, ang laki.
Eto Ricky, eto Ricky, Ricky.
Parang hindi naman tama yun eh. fourteen years kami sa'yo, tapos sasahuran mo kami, three fifty, sa bago, six hundred.
Hindi ito. Kaya po ako kumuha ng checker, ma'am, para po ma-monitor na po sila lahat dahil nag-losses na nga po ako ng almost twenty million.
Hindi naman tama yun eh. At saka alam mo naman yan sa sarili mo kung saan yung pera mo napupunta.
Ngayon yung kinuha ko po, even though ganun ang sweldo, hindi po siya libre ng pagkain, hindi siya libre merienda, wala po siyang libre lahat.
Eh, kami naman, ganun naman eh. Tanghali lang kami nalilibre ng pagkain eh. Sa amin naman umaga tsaka gabi. Anong pinagkalayo doon?
Eh Alvin, kung binigyan ko man siya ng ganon, Kasi kailangan kong i-monitor na kayo lahat yung in and out nyo sa mga paninda na bakit ako nag-losses ng twenty million.
Hindi, eh, sabi mo, ang sabi mo pa nga sa amin, ang sabi mo pa nga doon sa chat eh,
May utang, ikaw mismo,
wag, wag daw
File daw siya.
may alam mo na may utang pa ako kay Jack ng almost two million.
sasabihin kasi para hindi daw namin malaman na ganun ang sahod.
Saan nyo dinala ang pera ng tindahan? Kayo lahat ang umikot at nagmaniobra ng negosyo ko, hindi naman ako.
Eh,
Even though sa ibang branches may gumawa, may gumawa din sa iba.
Hindi naman ka, hindi naman po kami ang naghawak ng pera niyo, Ninang. Kayo po ang may hawak na pera. Kayo ang nag kayo ang nagwi-withdraw, kayo ang nagbabayad sa mga ahente.
Ako may hawak na pera, kayo ang humahawak ng pera. Kasi kung magkano lang iniremit nyo sa akin, lang ang binibigay nyo sa akin, pero
Paano namin nanakawin? Pamangkin mo ang bantay sa pwesto. Ayun ang nagkakaha.
Ah, hindi kayo.
paano naman yun?
Hindi po ako nagkakaha.
Hindi po kami, ma'am, hindi po.
Hindi kami nagkakaha.
At saka, wala naman pwede mag-withdraw sa bangko mo ng kung sinong Poncio Pilato, di ba?
Pamangkin niya siya. Saka yung pamangkin niya lalaki.
Mm.
Sino nagwi-withdraw sa bangko niya? Hindi namin alam.
Sino ang kahera?
paano ko itatapat sa pagkakautang ko yun?
Sila.
Siya po kahira.
Mm.
Inaanak kita, Melody, hindi ako nang ng gratis sa inyo.
Tapos yung pamangkin niya. Pamangkin pa rin.
Itiniwala ko sa inyo ang hanap buhay ko. Hindi ako nag-manage ng tindahan ko, kayong lahat.
Sa, ta- sa tagal namin na magkasama,
Hindi na, kasi kaya ayaw na rin
Bagaman
ngayon lang,
namin eh.
nireremitan niyo ko, ako ba nagbabantay ng kaha ko?
sa three years, ngayon lang siya na nalusis.
Mm.
Hindi ako nagbabantay ng kaha ko, kayo ang humahawak ng
Pero pero may bahay sa Tagaytay.
Marami siyang
Hindi,
pera ko
bahay.
nabinta na, oh, ewan ko ma'am, meron yan ma'am.
lahat, hindi ako.
Mayroon siyang bahay, ma'am.
Maraming bahay.
Marami siyang bahay po.
So ibig sabihin, hindi ito, uh, ibang usapan itong mga losses o ano ha. Ang hinaharap niyo lang po ngayon, Ma'am Librada, ay kung ano ang karapat-dapat na maibigay sa mga tauhan ninyo.
Yung sa, yung sa amin lang, wala na kami pakialam kung ano.
Yun lang po muna. Yun ang pag-uusapan.
Eh, bahay po ako, madam, pero naibenta ko po yung isang bahay ko sa Pilo na Quezon City. Inabono ko po sa mga pagkakautang ko, madam.
Ang hiningi lang naman namin ma'am, yung S S S at saka yung para sa
Para sa amin.
Haharap po ako na nakaharap silang lahat.
amin po. Yun lang po ang para sa amin.
Ipapakita ko po kung gaano karami ang utang ko sa mga mga
Yun lang po ang gusto namin makuha kasi.
Okay.
Kasi wala na talaga eh.
supplier ko na hindi ko na mabayaran.
Talagang kailangan po natin na iharap po kayo kay Attorney Joel Petaca.
Opo.
Uh, Ma'am Librada, ihanda nyo na lang po kung ano man ang mga logbook na napapirmahan ninyo sa mga tao ninyo kasi yun rin ang magpapatunay na meron kayong nabigay na pera.
Willing po ako, madam.
Pero kulang nga lang.
Opo.
Kulang doon sa minimum wage na dapat na nakukuha nila.
Oh, yun po.
At kung yung thirteenth month pay hindi pa nabibigay, naku ma'am, ma- medyo ihanda na ninyo kasi
Wala po ma'am, wala.
December twenty-four po.
December twenty-four, yung ano na yun eh, yung bigayan na yan eh. Ah,
Wala naman lagi ma'am.
Opo.
tinanggal nyo na po ba ito sila sa trabaho?
Hindi
Hindi,
Hindi po.
po.
hindi kami niya tinanggal.
Hindi.
Sila po ang kusang nagbitiw.
Kusa talaga kami pumunta dito.
Okay, kusa kayo. Alam ba niya na pupunta kayo dito?
Nagulat na lang po ako.
Okay.
Madam, ito po ang side ko.
Okay, ma'am, ah, sige po.
No?
Ah, ito po ha.
Ang side ko is ganito.
Ah,
Ah, Ma'am Librada, ah, ma'am, pasensya na po.
Marami na po akong property na naibenta ko.
Ah, kakausapin na lang po kayo, ma'am, ng staff po namin. Ah,
mm-mm.
Opo.
paghaharapin na po namin kayo, ma'am, sa tanggapan po ni Attorney Joel, ma'am, ha?
Opo. Okay, sige po.
Salamat po. Magandang hapon po, Ma'am Librada.
Wait po ako. Opo. Thank you, madam.
Magandang hapon po.
Thank
Up.
Attorney Joel, ah, yung ating director ng Manila Field Office, one hundred fifty percent na po na pinapasa ko sa inyo.
Yes, ma'am.
Ang sakit ng ulo na ito. Ah, naawa po kami.
Oh, yan po naman po ang ating trabaho.
Opo, naawa po kami dito sa ating mga tauhan kasi sampu lang po ito sila pero sila lang po yung nangahas at nakas-, naglakas loob na talagang isiwalat na kung ano yung...
Opo ma'am.
Kasi lagi kami binibintangan na nanakaw, gano'n.
Pinagbibintangan kayo.
Totoo yun.
Oo, hindi naman kami naghahawak nun ng kaha.
Hindi kami naghahawak ng pera niya kasi pag halimbawa, ma'am, mag, magbabayad yung buyer, kasama yung papel, kasama yung pera doon sa kahera.
Mm-mm. Mm-mm.
Paano namin yun anakawin? Eh, araw-araw naman andyan ang pamangkin niya.
At saka dideposit naman sa bangko niya, paano makukuha yun doon?
Sa, sa, sa bangko niya nagde-deposit naman yung mga binabayad ng mga customer.
Okay.
Wala naman pwede na mag-withdraw niyan kung sino, kung di siya lang eh.
Kasi hindi ka naman authorized mag-withdraw para.
Sige po. Ma'am, ganito na lang po mga ma'am and sir, no?
Okay.
Um, kakausapin ko po kayo ma'am sa kabilang studio and ayun po, i-schedule po natin yung pagpunta uh, po natin kay Attorney ah, Joel Petaka
Joel Petaka.
Tapos ang
para po maipatawag din po si uh, Ma'am Librada.
Ma'am Librada.
Mai-compute po natin yung mga nararapat po na sahod po na dapat po ninyong makuha, thirteen month pay, yung mga overtime pay po ninyo, i-compute po natin.
Opo. Tsaka wala talaga ma'am, thirteen month.
Ah, make sure nyo lang po na kapag nagkaharap-harap na po kayo doon, andun na po, kumbaga latagan na lang po tayo ng mga dapat po ninyong makuha.
Oo.
I-compute nyo na po ngayon, okay? Sige po.
Lalo na ano na po, siguro gawa na kayo ng maliit na, sa maliit na papel o sa notebook.
kasi ma'am, may balak siya na mag- mag-file ng bankruptcy. Kasi para wala daw kami makuha.
Okay, kakausapin po kayo ni Attorney Joel, ipaghaharap po kayo. Meron naman po tayong tinatawag na lien on laborers, uh, laborers' wages. Ah, tama ba ako, Attorney Joel?
Yun lang.
Merong ganyan, di ba?
Yun lang kasi ma'am, ang gusto talaga namin makuha talaga.
Kasi gusto namin maayos yung situation.
Kasi ayaw na talaga namin. Kasi pangit na yung samahan ba.
Kaso ayaw niya.
Sa tagal ba na pagsasama namin, parang, parang iba na eh.
Nag-iiba na siya ngayon.
Okay. So, sige, sasamahan kayo ng Wanted sa Radyo, ha?
Sige po. Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
Okay.
Salamat po at ah, magandang hapon po.
Sige po ma'am.
Sige po.
Thank you po.